Good morning, mga sis, this is Balanga Vlogger, a day in my life as a content creator na matan kip mo pasabi ko na lang talaga ng for the go. So for today's video nga, kailangan na naman natin gumising ng maaga. Pagpasensyahan nyo na nga pala kung medyo pause tayo kasi masakit ang ating lalamunan, yung tipong nag-e-edit ka. Tapos malat yung boses mo, kaka-voice over mo yan, hala hindi. Nag-ayos at nag-make up lang naman tayo dyan kasi tayo ay aalis. Nagsuklay tsaka nagpabango na rin tayo sa mga oras na yan para fresh na fresh naman tayo. Hala, hindi. Plinex ko na nga din pala ang aking OOTD. Pagkatapos nga ay lumabas na din ako at sumakay na ako ng tricycle. Baka malate na naman tayo sa church. Hala, hindi. Fast forward, nandito na nga pala tayo sa church. At yan nga pala si Baby Raj. Ang cute-cute naman ng bebe na yan. Nagkatinginan pa nga pala kami sa mga oras na yan. Nag-visitation na nga pala kami sa mga oras na yan. Yan nga pala si Sister Amana. Siya nga pala ang kasama ko ngayon, si Pastor Renz at Pastor Paul. Kaming apat. Bible study nga lang pala kami kala Nanay Julie. Yan na nga, nagtuturo na nga si Pastor John. Yan nga pala yung pina-Bible studyan namin. Bumisita nga rin pala kami sa Cataning. Nag-invite lang kami dyan kung sino yung sasama for tomorrow. Bumisita nga rin pala kami sa kaklase ni Sister Rose na lalaki na bunga ng campus ministry. Kasi nag-campus ministry sila Pastor Renz sa may BES Elementary at Senior tsaka Junior High School sa may COB. Sila ang naging bunga at nag-Bible study na din kami sa kanila at tinanggap nila si Jesus. Thank God. Nung matapos nga ang Bible study sa kanila, umalis kami at pumunta kaming Cupang proper kasi may bibisitahin kaming pinapabisita ni Pastor Brilliant kay Pastor Renz at Preacher Alan. Naligaw pa nga kami kakahanap sa kanya. Naligaw, hala, hindi. Nakita na nga namin yung hinahanap namin, ayan nga siya. Umiyak nga siya ng slight dyan kasi akala niya hindi na siya mahal ng Panginoon kasi marami ding problema ang dumating sa kanya. Kaya yung nagkita-kita sila ay naiyak siya. Ate, kung iniisip mong hindi ka mahal ni Lord, huwag mong isipin yan. Lahat tayo mahal ni Lord. At kung may problema man ang dumating sa'yo, malalagpasan mo yan sa tulong ni Lord. Masyado na nga palang mahaba ang video na to at yun lang naman for today's video. Kung tinapos mo nga itong video na to, thank you so much. Huwag nga pala rin kalimutang mag-like, comment, share, and follow. At yun lang. Bye. God bless. Salamat sa suporta. Love you all. Mwah!